Si Brother Francisco Xavier Padilla. Good morning, Brother Xavier.
Good morning. Good morning, Miss Angelique. Good morning, Father Joel. It's good to be back. Last week nga lang, na kasama natin, magkasama tayo for the Walk for Life. Na thank you sa Veritas for being there with us.
How was it? How was it? Kwento niyo naman. Kamusta yung Walk for Life?
Ang ganda, ganda, ganda po, ma'am. We started at 3 a.m. Nag-gather na dun sa Welcome Rotonda. 4 a.m., naglakad na hanggang UST. And then we had a short program. Nandun nga si Sir Bernard Canaveral as our speaker. Nandun si Cardinal Advincula, Bishop Ver, our chairman of CBCP Episcopal Commission on the Laity, and our CBCP President, Bishop Ambo. More than 3,000 na rin yung pumunta. And it was a show of commitment, a show of conviction, and a show of community. Kasi, di ba, sino ba magigising ng 4 a.m. para pumunta sa isang Walk for Life, di ba? <laughs> Para, it really was a show of commitment.
Okay. So ngayon po, ito daw po, itong divorce bill ay tinatalakay na sa House Plenary. Itong House Bill 9349, ano po.
Yes.
At ayan, ito nga po yung panukalang magsasa illegal sa diborsyo sa bansa.
Oo.
So, show of commitment pinakita po natin dito sa Walk for Life. Meron po ba tayong pinapakitang show of commitment to oppose ito hong ganitong panukalang batas ngayon sa Kongreso? Because kung minsan sinasabi nila, eh wala naman nagpapakita dito dahil yung mga nagsasalita doon, karamihan po, eh yung sumasang-ayon sa divorce. At yung daw tinig ng simbahan, tinig po ng mga laiko, tinig po ng mga church groups, eh hindi raw ho gaano naririnig. Yes, Brother Xavier.
Yes, that's true. Sinasabi natin, dapat maging vocal tayo, dapat we go out there, we talk to people about this. Pero totoo yan, minsan sa mga hearing, hindi naman tayo sumisipot. So it should be a sign for us na dapat sumipot tayo to make our voices heard. Nung pinasa nila yung House Bill pa lang naman to eh, sa House of Representatives pa lang, dapat may bill din sa Senate na wala pa. Pero if you look at kung ano yung tinig ng Pilipino, dun sa Octa Research last December, may survey sila, more than 50% yung ayaw sa divorce. A very small 40% or less yung pro-divorce dito sa Philippines. So pag inisip mo yung House of Representatives, dapat maging representative of representation of the people. So parang hindi sila nagre-represent ng mga tao, ng mga Pilipino who majority are not in favor of divorce. So kailangan talaga magsalita tayo to make our voices heard. We need to go to those hearings. We need to represent And we need to remind yung mga congressmen natin na nandun sila to represent what we want, hindi yung sariling interest nila. Hindi natin alam, baka marami sa kanila gusto mag-divorce kasi alam naman natin sa politics, di ba, maraming mga kaguluhan na nangyayari in the lives of our politicians.
Yeah.
So maybe personally gusto nila, pero the voice of the people, yung boses ng Pilipino, ayaw natin yun. More than 50% ayaw ng divorce.
Yeah. Isa rin siguro yung dapat nating makita, no? Yung ibang mga sekta ay nakikipag-usap sila sa mga congressman nila. Pero marami sa ating mga obispo, namimit lang nila yung kanilang mga congressman pagpiesta. Walang dialogue.
Oo.
Siguro kaya kami ngayon sa grupo namin, no, na nakikipag-usap kami sa ilang mga leader sa Kongreso para po para pakiusapan sila na tignan yung Kristiyanong pag-aaral ukol dito. Kaya sa Monday ay nandun ako para ilang mga usapin ang dapat naming ito sa ngalan to ng ecumenism. Kasama ko dito yung mga pastor para makipag-usap sa isang leader ng mga sa Kongreso para po na sana ipaalala sa kanila na meron po tayong pamantayang pananampalataya na kailangan din po nila sa buhay, hindi lang yung personal nilang pananaw ukol sa divorce.
Yes, Father. Tapos majority naman ng congressman, Katoliko. So, regular mass goer pa yung iba.
Yeah.
Siguro daily mass goer kasi may misa naman doon sa Congress. Baka nandun sila. Pero may konting gap eh. Dapat pag may opportunity yung parish priest, yung pare, na kausapin sila about yung stand nila, mas maganda yon to show them. Baka hindi lang nila alam. Wala silang, they are Catholic but they're not catechized. Baka hindi nila alam yung reasons kung bakit anti-divorce yung Catholic Church, yung tayo. So baka kailangan yun yung maging extra step, extra move ng mga parish priest nila to talk to them about it.
At may mga tinatawag na cafeteria Catholics din, di po ba, Brother Xavier, na pipiliin mo lang yung mga tinuturo na angkop o feel mo, no?
Yes.
Ay, ito, ayoko nito, masyadong makaluma ito. So, nire-reject natin yung mga iba. Pero dapat as a whole, we should accept kasi inaaral naman natin at naka-align yan sa turo ni Jesus, di ba? Para bang sinabi mo, ay, nagkamali si Jesus dito sa part na to. <laughs>
Yan, totoo yan, ma'am. Parang cafeteria or sari-sari store Catholics na yung tingi-tingi lang yung binibili mo, yung sachet-sachet. So parang yun din yung isip nila that they will just buy or they will just follow what they want. Pero dapat as a whole nga. Yung teaching natin is for our salvation, to get us to heaven. So dapat as a whole natin kinukuha yun.
Yeah.
Pero okay, Father, sige, ikaw muna. Ikaw muna.
Tanong wala, anong inisyatibong ginagawa ng Sangguniang Laiko ukol dito? Kasi kami sa punto, no, sa kanya-kanya na siguro ating mga misyon sa mga parokya natin, sa mga organisasyon natin, sa Sangguniang Laiko, anong inisyatibong ginagawa ninyo ukol dito na nakikipag-usap ba kayo sa mga congressmans ninyo? Kasi ito yung proposal ng ilang mga congressman na nakausap ko, sarado yung pintuan natin sa kanila para makipagdialogo. Hindi naman sarado, sabi ko sa kanila, baka wala lang talagang nagbubukas na, ang simbahan naman laging bukas, sabi ko naman. Nung huling nag-usap kami, nung nakaraang Monday, isa to sa pinag-usapan namin eh, na nakakatakot talaga to kasi they are, kumbaga may numero na sila eh. Pero pwedeng baguhin ito ng ating tamang katekismo at dialogo tulad na sinabi ni Brother Steve. Ano po yung ginagawa ng mga laiko ngayon?
Yes, yung isang thrust ng Laiko for the past how many years and continuing, evangelization and formation. So isang thrust namin sa members ng Laiko, mga diocesan councils of the laity, mga national lay organizations, is to catechize. Turuan sila kung ano yung tamang teaching ng church, kung bakit ganun. So that they can also live it out in their lives. Para isabuhay nila. Parang everyday, yun yung ginagawa nila. And then finding the right lay person, kasi baka sabihin natin tayo yung magsulat sa congressman, eh wala naman tayong relationship sa kanya. Pero may mga members ng laity, may mga members ng Councils of the Laity or national organizations na close sa congressman nila. Baka ninong ng mga anak nila or baka kabarkada nila. We have to get to them through those people. So pag na-evangelize, pag na-form nila, pag na-form natin yung mga tao natin, mga laity natin, that will eventually reach our congressmen as well. So parang we have to teach yung members natin how it is to be a good Catholic, tas i-live out nila, live out that Christ, Christian attitude, Christian life. Tapos in turn, sila din yung magre-reach out sa mga congressman, mga senator natin to be able to convince them and teach them kung ano talaga yung totoo.
Mm-hmm. Okay, banggitin ko na lang po ano, yung sinasabing rasyonal or dahilan kung bakit 20 years na po sinusulong ito sa ng Gabriela, in particular ng Gabriela Party List, ano, dahil sabi nila this is a pro-woman legislation dahil ang nakikita nga nila sa mga abusive relationships, nandiyan po yung physical violence, ano, na natatanggap ng isang babae o yung mga kung ano-ano pang klase mga injustices sa kanya. So dapat po talaga ay mabigyan ng release at relief at second chance. Ano ho, ang mga, syempre, we don't like people, and lalo na mga women and children, to be abused by the father or padre de pamilya or by the spouse. Ano ho. So anong tugon ng Sangguniang Laiko dyan? Anong tugon ng simbahan dyan?
Brother Xavier?
Sinabi nga ni Father Joel kanina, may mga remedies naman tayo within the Catholic Church, within the church. If you get into a marriage na may innate na mali or may remedies din dyan. Pero what we want to push din is marriage preparation. Kasi minsan, ano lang, di ba, nakikita natin sa TikTok or sa social media, nagme-meet lang online, walang relationship talaga. Tapos when they get together, kasal agad. So we need to have marriage preparation. Marriage is not something na papasok ka lang tapos hindi ka nag-prepare. Kailangan you need to know kung compatible kayo, you need to know kung ano yung mga stands nyo on certain issues. And there are so many ways na Laiko can help with that. Marami tayong organizations, marami tayong formation programs na hindi lang pang ABC kasi yung class ABC, yun yung talagang may marriage preparation, di ba? Parang weekend, weekend, wherever. Pero we can also reach all classes, all Filipinos, regardless of social class, and teach them marriage preparation. Pag nasa kasal na kayo, pagkasal na kayo, we also have remedies for that. Counseling, marriage counseling, family counseling. So hindi lang siya, divorce is not the answer. It's not the immediate answer. Marami ring ways to be able to fix that marriage that was solemnized under God and in front of many witnesses.
Okay, ito pa, no, isa sinasabi dito na yung grounds daw ng panukalang divorce. Kapag let's say, let's say yung isang spouse ay homosexual, no? So, could be gay or lesbian, ganun, na hindi nila nakita before the marriage. So, yun nga po, that's one of the grounds din po yan. Tanungin ko na rin kayo, no? And of course, Father Joel, ikaw na rin. Is this a ground for the nullification of marriage?
Yeah. Si brother, bago ako sasagot.
Brother Xavier.
Yun. I think pag may psychological incapacity, that's one of the grounds for annulment na pwedeng gawin annulment. What Congress can do sa law nila siguro is to recognize yung church annulment, yung church process. Kasi ngayon parang hindi recognized. You have the church annulment, you still have to get the civil annulment.
Sige.
What a good law siguro would be is i-recognize ng civil yung church decisions. Kasi we see doon sa bill na pinasa ng House, na may mga ano din doon eh, mga definition of terms of transgender, sex reassignment. So parang pag in-approve yun, we are also opening the door to transgenderism, sex reassignment kasi as of now hindi pwede yon.
Yeah.
Pero pag asa yun, by default, ina-allow mo rin yon, yung sex reassignment surgery and things like that. So parang it's a very subtle way of having these things enter also Filipino society.
Yeah. Naalala ko lang, hindi ko na matandaan ano yung jurisprudence ng Supreme Court na sinasabi niya na yung ginamit ng mga na sa nullification of marriage na mga dokumento at mga ebidensya para ma-declare na ab initio invalid na yung kasal ay pwede nang gamitin doon sa proseso nung declaration din ng annulment sa civil. So meron ng unti-unting nabubuksan sana na recognition. Sana magkaroon ng full recognition din talaga na gamitin yung prosesong to na hindi yung madalian.
Yeah.
At kasi ang tinitingnan natin dito, no, hindi sa canon law, sa moralidad, na titingnan mo hindi lang welfare ng mag-asawa kundi welfare ng mga anak nila. Kasi minsan gusto nila maghiwalay, they are not talking anymore, no more communication din sa mga anak nila. Hindi nila nakita yung epekto nun eh. Maybe the most important thing now, yung sinasabi mo nga, is formation prior to marriage. Kaya ako, no, sa amin, marami nagalit sa akin, ako yung naging parish priest eh. Kasi marami akong hindi kinasal. Hindi ko talaga kinasal. Dahil nakita ko pa lang doon sa investigation, sa canonical interview na talagang pupwede itong maging problema in the near future.
Interview.
At talagang pina-advise ko na huwag magpakasal.
Mm. At ganun?
Dahil pare, sabi niya, pare ka, dapat, bakit di mo papayagan eh, magsasama sila?
Oo.
Eh, kaya nga huwag natin pagsamahin.
Oo.
Paghiwalayin natin muna sila. Hanggat ma-realize nila kung talagang mahal nilang isa't isa, we can do this. Then protektahan natin yung pamilya, yung dalawang bata. Hindi laging solusyon kasal. Pag nabuntis, kasal agad. Hindi ito ang solusyon eh. Ang dami pwedeng gawing paraan. That's why the catechism of formation is very important.
Mm.
It's very vital.
Mm. Pag ganun, yes.
Tama ka dyan, Father.
Go ahead.
Usually kasi pag canonical interview, formality na lang yun, di ba?
Yeah.
Parang 5 minutes lang, kinausap ka, tapos oh, tuloy kasal.
Kasi,
Pero maganda yung sinabi mo, Father, na pag nakita mo, hindi talaga pwede. Dapat hindi, kasi it's a lifelong commitment. Dapat it's taken seriously.
Yes.
So, dapat maging parish priest ka ulit, Father.
Ay. <laughs>
Pero paano yun? Di lilipat lang sila ng simbahan, Father.
Alam mo, ginawa ko noon, talagang nagalit po sa akin yung pamilya. Nakita ko po talaga na hindi talaga ito magtatagal tong relasyong to. Sa interview, individually, as sa dalawa sila, nakita ko yung inconsistencies. Then, kinausap ko yung magkabilang panig na pamilya. Pinaliwanag ko sa kanila yung magiging epekto ng gusto nilang desisyon. But eventually, at talagang pinakiusapan ko huwag pagsamahin. At tulungan natin silang, akayin natin silang lalo. Mas dito kailangan natin ng simbahan na tumulong at talagang nagbigay naman tayo ng oras. At eventually, after 3 months, hindi ko naman ito pinagdasal, pero talagang naghiwalay sila eh. At tama ako. Pero it doesn't mean papasukin natin yung kasal.
Yeah.
Pero sabi ko, kinausap ko yung lalaki, gampanan mo responsibilidad mo nun sa bata.
At the same time, magtulungan kayo para maayos yung bata, pero yung susolusyonan nyo ng kasal lang. Kaya po sa canonical interview, yung mga batang pari po ngayon, hindi ko po, nilalang din yung mga matatandang pari natin, pero mas maraming oras na binibigay na talaga ng simbahan ngayon dito sa canonical interview. Hindi na sa yung 2 minutes, 3 minutes na basahin lang, i-check, check, hindi. Talagang thorough investigation ang ginagawa namin, mga pare, para maiwasan na itong malaking problema. Kasi sabi ni Pope Francis, iba ni Pope Benedict, admit natin marami tayong kinasal na mga immature, kaya naghihiwalay sila.
Okay, syempre andyan pa yung epekto sa mga anak, ano po? Meron din mga pag-aaral niyan.
Yes, isa yun sa pag-aaralan natin.
Meron din palang hindi lang emotional effect, pati physical effect sa kalusugan mismo ng divorcing parties. So dun sa husband at dun sa wife, meron din palang increased mortality rate. Ba't di nila hina-highlight ito? <laughs> Di ba, Brother Xavier?
Tama yan, ma'am. Hindi lang sa yung mag-asawa, pero sa mga anak din. We see sa different countries na may divorce, talagang naapektuhan yung mga anak nila. It really gives psychological problems and developmental problems sa mga anak nila. Tapos nakita natin pag may no-fault divorce, how many marriages do these couples end up having? 5, 6, 7 marriages. Pag may psychological incapacity yung husband or yung wife, bakit nila ina-allow magpakasal ulit? Eh, di problema ulit. So there's something wrong with the whole concept of divorce. It's because these couples will just move from one couple to the other, will just get married over and over again. Tapos yung problema will just escalate and expand. So kailangan talaga that it doesn't, hindi nasosolve yung problema pag inallow natin yung divorce, tas yun na. We need to solve the root of the problem, which is yung relationship of husband and wife, relationship with the Lord, and yung relationship with himself or herself.
Sige po. Naku, Brother Xavier, as always, salamat ha. At alam mo rin, limited lang yung oras natin, pero salamat pa rin.
Yes.
At marami na po kaming natutunan.
Thank you so much.
Hanggang sa muli, usap tayo muli.
Yes, anytime.
Bye-bye.
Thank you.
Ayan. Thank you po. Ayan po si Brother Xavier Padilla ng Sangguniang Laiko at marami pang iba.
Thank you.
Okay, tayo po ay magpo-post na para sa ating mabuting balita at abangan din po ang reflection ni Father Joel.
Barangay Simbayanan.
Sa